Magandang gabi. Iikutan ko lang itong loob ng isang subdivision dito sa aming barangay, yung Parks Infina, katabi ng Masayto. Ikutan ko lang, dito magagandang bahay dito. So wala naman siguro ditong mga tambay sa labas. Ayan, malaking kalsada rito. Ayan, may isang pusa. Ah, dalawa, tatlo pala. So kunti pa lang ang nakatira dito guys. Ito yung clubhouse nila, madilim no. Ayan, wala pang nakaparada sa kanilang kalsada dahil hindi pa ito napupuno. Ayan, ito palabas na tayo ng gate. Ito yung mga bakanteng lote sa kanan at kaliwa. Ayan, may isang mama, tinitingnan yung kanyang sasakyan. Si kuya. So ayan guys, naikot na natin itong isang maliit na subdivision. Okay naman, maliwanag yung gate. Ito yung pinaka guardhouse nila. Labas na ako papunta doon sa main road. Sa hinto muna tayo dito sa may Alpha. Ito, business area na to dito at meron pa ritong mga palaro pambata. Ayan, dito na tayo sa main road. So okay na guys, yan lang muna. Ito naman yung area ng Kinamot.